Alam mo yung minsan, kahit may mga tao sa paligid mo, mas pinipili mong mapag-isa. Baka iniisip mong weird ka o may problema sa'yo. Pero teka lang, paano kung sabihin ko sa'yo na yung pagiging mag-isa mo, hindi pala kahinaan, kundi palatandaan ng isang bagay na mas malalim? Oo, seryoso ako. Maraming hindi nakakaintindi nito, pero may mga dahilan kung bakit may mga taong mas pinipiling tahimik, mas gusto ang katahimikan at lumalayo sa ingay ng mundo. At kung isa ka sa kanila, baka hindi mo pa alam kung gaano ka actually ka-unique. Kaya sa video na to, pag-uusapan natin ang anim na solidong dahilan kung bakit may mga taong madalas nag-iisa at bakit hindi ito masama. Baka sa dulo ng video na to, mas lalo mo pang mahalin ang sarili mo. Alam mo bang isa sa mga pinaka-common pero hindi masyadong napag-uusapang dahilan kung bakit may mga taong madalas nag-iisa ay dahil malalim silang mag-isip? Hindi lahat ng tao kayang umupo sa katahimikan at hayaang lumutang ang mga tanong sa isip nila. Pero ikaw, kayang-kaya mo yan. Kasi ang totoo, habang ang iba'y nahihirapan sa katahimikan, ikaw naman, doon ka nakakahinga. Ayon sa ilang pag-aaral tungkol sa introversion at reflective thinking, may mga tao talaga na mas ginaganahan kapag sila ay mag-isa. Hindi dahil sa wala silang pakialam sa mundo, kundi dahil gusto nilang unawain ito ng mas malalim. At para magawa yun, kailangan nila ng peace of mind, yung klase ng peace na hindi mo makukuha sa maingay na grupo o basag na kwentuhan. Halimbawa, habang ang iba ay busy sa social media, small talk, o kung sinong sikat ngayong linggo, ikaw iniisip mo kung ano bang ibig sabihin ng mga nangyayari sa paligid mo. Bakit may mga taong ganyan? Ano bang direksyon ng buhay ko? Tama ba itong ginagawa ko? Mas importante sa'yo ang introspection kaysa atensyon. Kaya kung madalas kang mag-isa, hindi ibig sabihin na wala kang kaibigan. Ang ibig sabihin, marami kang iniisip na hindi basta-basta pwedeng pag-usapan kahit kanino. Gusto mo ng mga usapang may saysay. Hindi mo kaya ang puro biruan lang araw-araw. Gusto mong maintindihan ang sarili mo, ang mundo, at minsan, pati mga bagay na hindi maipaliwanag ng ordinaryong tao. At alam mo ang nakakatuwa, ang ganitong pag-iisip ay madalas na makikita sa mga creative thinkers, writers, philosophers, artists, at mga visionary. Kasi para makabuo ng ideya, kailangan mo munang tahimik.
Para makarating sa mas malalim na pag-unawa, kailangan mo munang lumayo sa ingay. Hindi ito pagiging antisosyal. Hindi rin ito pagiging mahiyain. Ang totoo, ito ay pagiging konektado sa sarili at hindi lahat ng tao kaya yon. Kaya kung ikaw ay isa sa mga taong mas pinipiling manahimik, mag-isip at umiwas sa plastikan, tandaan mo to, hindi ka mahina, hindi ka weird, malalim ka lang talaga mag-isip. Minsan, tahimik lang ang isang tao, hindi umiimik, hindi nagpaparamdam, hindi nagpapakita. Pero sa likod ng katahimikan niya, may kwento, may pinagdaanan, may sugat na pilit niyang tinatakpan. Kaya kung madalas kang mapag-isa, pwedeng isa sa mga dahilan ay dahil may mga sugat ka na ayaw mong ipakita kahit kanino. Yung tipong pagod ka na magpaliwanag, pagod ka na umasa, pagod ka na masaktan ulit. At hindi ito kabaklaan, hindi ito pag-arte, ito ay tunay na self-preservation. Dumaan ka na siguro sa mga panahon na pinili mong magtiwala, pero ang kapalit ay sakit. Binigay mo lahat pero iniwan ka rin. Inasahan mong nandyan sila, pero sa dulo, ikaw lang pala. Kaya ngayon, naging mas komportable ka na lang sa pagiging mag-isa. Ang dami-daming tao. Pero bakit parang mas okay ka pa sa katahimikan? Kasi doon, walang judgment, walang fake na concern, walang tanong na okay ka lang ba? Pero wala naman talagang pakialam. Yung pagiging mag-isa mo, minsan, yun na ang naging paraan mo ng paghilom. Kasi habang magulo ang mundo, gusto mo ng lugar kung saan pwede kang huminga, kahit pa yung lugar na yun ay ikaw lang. At totoo rin, may mga sugat na hindi kailangan ng audience. May mga iyak na para lang sa unan. May mga alaala na mas mabuting manahimik kaysa balikan. Pero kahit ganyan ka, hindi ibig sabihin mahina ka. Mas matatag ka pa nga kasi natutunan mong ayusin ang sarili mo ng mag-isa. Hindi lahat ng tao kayang tahimik lang habang dumadaan sa bagyo. Pero ikaw, kaya mo. At yan ang nagpapatunay kung gaano ka kalalim at kung gaano ka katatag sa likod ng katahimikan mo. Kaya kung ganito ka, kung madalas kang mag-isa, hindi dahil ayaw mo ng tao, kundi dahil pinipili mong protektahan ang sarili mo, ipagmalaki mo yan. Kasi hindi lahat marunong magmahal sa sarili sa ganitong paraan. Alam mo kung sino ang mga taong tahimik pero solid. Yung mga taong komportable sa sarili nilang kumpanya. Sila yung mga hindi kailangang laging may kausap para maging masaya. Hindi kailangang may kasama sa bawat lakad. Hindi kailangan ng validation ng iba para maramdaman na tama sila. At kung isa ka sa mga taong madalas mag-isa, Malamang, ganito ka rin. Hindi ka dependent sa energy ng ibang tao. Marunong kang gumawa ng sariling kaligayahan. Pwedeng simpleng kape lang yan sa gilid ng kalsada, libro sa parke o chill na lakad na solo mo lang pero buo ka. Wala kang pressure na maging funny, interesting, o in sa kahit sinong grupo. Kasi alam mong mas okay ka kapag ikaw lang ang kasama mo. Walang plastikan, walang pagod, walang drain. At teka, wag nating kalimutan, hindi madali yun ha. Ang daming tao hindi mapakali kapag mag-isa. Kailangan laging may kausap, laging online, laging kasama ang barkada. Pero ikaw, kaya mong i-enjoy ang sarili mo. Kaya mong pakinggan ang sarili mong isip. Kaya mong tanungin ang sarili mo ng, "Okay ka ba?" At sagutin ng totoo. Kahit walang ibang tao ang gumagawa niyan para sa'yo. Ito yung level ng emotional independence na hindi na kayang abutin ng karamihan. Kasi hindi mo kailangan ng external na hype. Hindi mo kailangan ng atensyon para maramdaman mong mahalaga ka. Alam mo na yun sa sarili mo. At ang maganda dito, kapag marunong kang sumaya mag-isa, mas magiging masaya ka rin kahit may kasama. Kasi hindi mo sila kailangan para buuin ka. Bonus na lang sila, hindi mo sila sinasakal. Hindi mo sila ginagamit para takpan ang lungkot mo. Kaya kung madalas kang mag-isa at komportable ka sa ganon, hindi ka weird. Ang totoo, isa ka sa mga pinakamatibay. Alam mo yung pakiramdam na dati, ang dami mong kasama, ang dami mong kausap, parang ang saya-saya mo palagi. Pero habang tumatagal, isa-isa silang nawawala. Hindi dahil sa aksidente, kundi dahil may mga pangyayaring unti-unting binasag ang tiwala mo. Kung madalas kang mag-isa ngayon, baka isa sa mga dahilan ay dahil nawalan ka na ng tiwala sa ibang tao. At yan ay hindi basta-basta. Kasi bago mawala ang tiwala mo, ibig sabihin nagmahal ka muna, nagtiwala ka muna, nagbigay ka muna, hanggang sa unti-unti mong napansin, ikaw lang pala ang totoo. Ilang beses kang iniwang nag-aabang ng reply. Ilang beses kang tinrato na parang option kahit sa puso mo sila na ang priority. Ilang beses mong narinig ang "nandito lang ako," pero sa panahon ng pangangailangan, wala naman sila. Kaya ngayon, pinipili mong hindi na lang magsalita, hindi na lang magkwento, hindi na lang mag-expect. At imbis na pilitin ang sarili mong makisama, pinipili mo na lang ang katahimikan. Hindi dahil hindi mo gusto ng kasama, pero dahil takot ka nang masaktan ulit.
At hindi mo sinisisi ang sarili mo sa takot na yon. Kasi minsan yung pinakamatitibay na pader galing sa mga taong minsan ding gumuho dahil sa iba. Pero teka, linawin natin to. Hindi ibig sabihin nito ay hindi mo na kayang magmahal o magtiwala ulit. Kaya mo. Pero this time, natuto ka na. Mas pinipili mo na lang na obserbahan muna. Hindi ka na madaling magbukas ng pinto dahil alam mong hindi lahat ng kumakatok ay tunay na tao minsan, dala lang ng boredom. Kaya kung ganito ka, kung mas pinipili mong umiwas kaysa masaktan ulit, normal ka. Tao ka. At pinoprotektahan mo lang ang sarili mo. Sa panahon ngayon, ang hirap ng makahanap ng genuine. Kaya kung nagdesisyon kang mag-isa muna habang pinaghahandaan ang pagbubukas muli ng puso mo, tama lang yan. Hindi ito pagiging maramot. Hindi ito pagiging isinarado ang mundo. Ito ay pagiging matalino sa pagpili kung sino ang karapat-dapat papasukin sa mundo mo. Alam mo kung ano ang hindi masyadong napapansin ng mga tao? Ang tunay na pagbabago, kadalasan, nangyayari sa katahimikan. Kaya kung madalas kang mag-isa ngayon, maaaring nasa yugto ka ng pagbabago, isang season ng buhay mo kung saan gusto mong intindihin ang sarili mo, ayusin ang direksyon mo, at buuin ang panibagong bersyon mo. At sa totoo lang, mahirap yon kapag ang dami mong kausap, ang daming ingay, ang daming opinyon. Minsan kailangan mo talagang lumayo muna sa gulo ng mundo para marinig mo ang boses ng sarili mo. Hindi mo pa siguro alam ang eksaktong next step mo, pero alam mong may kailangang magbago. Baka napansin mong hindi ka na masaya sa dati mong routine. Baka naramdaman mong hindi mo na gusto ang usual mong barkada, trabaho, o lifestyle. At yan ang dahilan kung bakit mas pinipili mong mapag-isa. Hindi dahil bitter ka, hindi dahil may problema ka, kundi dahil aware ka na may inaayos sa loob mo. Sabi nga nila, when the caterpillar thought it was the end of the world, it became a butterfly. Pero bago yun, alam mo ba kung anong ginagawa ng caterpillar? Nagkukulong, tumatahimik, lumalayo. Kasi ganun talaga ang proseso ng transformation. Hindi mo kailangang makita agad ang resulta. Ang mahalaga, alam mong may binabago ka sa sarili mo at ginagawa mo yun sa tahimik pero seryosong paraan. At habang ang iba ay busy sa comparison, competition, at clout, ikaw busy ka sa paglilinis ng loob mo. Hinahayaan mong dumaan sa iyo ang mga tanong, ang sakit, ang takot, dahil alam mong yan ang daan tungo sa mas malinaw na direksyon.
Kaya kung sa panahong to mas pinipili mong umiwas, tumahimik, at unahin ang sarili mo, hindi ka nag-iisa. Isa ka sa mga taong matapang harapin ang sarili nila, hindi para ipagyabang, kundi para mabuhay ng totoo. At yan, kaibigan, ang tunay na pagbabago. Alam mo bang, ang isa sa pinakamakapangyarihang desisyon sa panahon ngayon ay ang piliin ang kapayapaan kaysa sa kahit anong koneksyon? Oo, minsan masarap may kasama. Masaya ang tawanan. Masarap ang may kakwentuhan. Pero kung ang kapalit ay pagod, drama, comparison, inggit, ingay at mga energy na hindi mo naman kailangan, hindi na sulit. Kaya kung madalas kang mag-isa, maaaring ito ang dahilan. Mas pinipili mo na ang peace. Yung klase ng peace na hindi mo makukuha sa group chat. Hindi sa weekend gimmick, hindi sa party. Yung peace na tahimik lang pero buo. Walang fake smiles, walang pilit, walang toxic. At totoo rin, hindi lahat ng tao deserves your presence. May mga taong nandyan lang kapag may kailangan. May mga taong kapag kasama mo, parang kailangan mong magsuot ng maskara. Nakakapagod, di ba? Kaya kaysa pilitin ang sarili mong makisama, pinipili mo na lang ang katahimikan na hindi ka nauubos. Kasi natutunan mo na peace is the new success. Hindi na ngayon tungkol sa dami ng kakilala, kundi sa lalim ng katahimikan mo. Hindi na sa ingay ng barkada, kundi sa tahimik na growth mo sa loob. At alam mo ang pinakamatapang na part dito? Hindi lahat ng tao maiintindihan yan. Minsan tatawagin kang K J, mahiyain, antisocial. Pero deep inside, ikaw lang talaga ang nakakaintindi ng halaga ng katahimikan mo. At masaya ka na ron. Kaya kung ganito ka, huwag kang mahiya. Hindi ka boring, hindi ka mahina, hindi ka off, matalino ka lang. At sa sobrang dami ng gulo sa mundo, pinili mong mahalin ang sarili mo sa paraang tahimik, totoo at payapa. At yan, kaibigan, ay isang uri ng kalayaan na hindi kayang ibigay ng kahit sinong kasama. Kaya kung madalas kang mag-isa, hindi ibig sabihin may mali sa'yo. Hindi ibig sabihin mahina ka, weird ka, o hindi ka lovable. Ang totoo, minsan, ang mga taong tahimik, sila yung may pinakaingay na mundo sa loob. Pero pinipili pa rin nila ang katahimikan dahil alam nilang doon sila lumalakas. Doon sila humihilom.
Doon sila lumalalim. Madalas kang mag-isa, baka dahil marami ka ng pinagdaanan, o baka dahil marunong ka ng magpahalaga sa sarili mo. Baka dahil mas pinipili mong mapayapang buhay kaysa maingay na barkadahan. At baka dahil nasa proseso ka ng paglaki, ng pagbabago, ng pagtuklas kung sino ka talaga. Anuman ang dahilan, huwag mong ikahiya, ang pagiging mag-isa ay hindi laging kalungkutan. Minsan, yan ang pinakamatapang na pagmamahal sa sarili. At kung ikaw to, gusto ko lang sabihin, nirerespeto kita dahil hindi lahat ng tao kaya yung ginagawa mo. Kung nakarelate ka, i-comment mo sa baba, "Tahimik, pero totoo." At kung may kaibigan kang ganito rin, i-share mo sa kanya ang video na ito. Baka ito na yung validation na matagal na niyang hinihintay.